Oh, pati ba naman sa banyo susunod kayo?
Boss, pasensya ka na. Utos lang to ni Sir Amadeo.
Eh, Doon doon ka na lang maghintay. Kaya mo naman mag-isa to eh.
Wesley.
Ano kailangan nyo?
Maniningil lang pautang.
Anong pautang? Sino ba kayo?
Kami lang naman ang pinakulong ng daddy mo. Kaya ikaw ang pambayad namin sa utang.
Teka lang, baka pwede natin pag-usapan to, kuya.
Anong usap-usap? Bakit? Nakinig ba tatay mo nung kami makiusap sa kanya?
Tama na yan.
Huwag kang mangialam dito. Baka ikaw pa ang unahin namin dito.